four, eight million, sagad na ako doon, bro. Yun na yun. Wala na, bro. Kahit isulat ko na rito, bro, eight million ngayon.
Trending ngayon sa social media. Francis Magalona Collection binili ng walong milyon ng isang customer ni Boss Toyo. Matatanda ang kamakailan ay trending sa social media, na binunyag ng isang nakaraang flight attendant ang naging relasyon nila ni Francis Magalona bago pumanaw ang legendary rapper. Sa Pinoy Pawn Stars ni Boss Toyo, lumapit si Abigail para ibenta ang isang jersey at ilan pang signed messages sa kanya ni Francis Magalona. Naibenta niya kay Boss Toyo ang jersey at autograph ni Francis ng limandaang libo, at nais niya sanang ma-preserve ito sa museum na itatayo. Samantala ngayon araw naman, ay naglabas si Boss Toyo ng isang vlog na kung saan may isang customer ang gustong bilhin ng walong milyon ang Francis Magalona collection ni Boss Toyo. Agad naman tumawag si Boss Toyo sa kanyang asawa upang magtanong kung papayag ba ito sa isang offer ng customer. Samantala napatanong naman si Boss Toyo sa isang customer kung seryoso ba talaga ang isang customer na binibili niya ang mga Francis Magalona collection. Sagot naman ng customer, nagbabaka sakali umano siya na baka papayag si Boss Toyo na pumayag itong bilhin niya kahit doblehin niya pa umano. Samantala dito na naglabas ng offer ang isang customer ng walong milyon, kasama ang lahat ng Francis Magalona collection. Samantala gusto naman niyang bilhin ng two point five milyon ang isang item ng dating ex-wife ni Francis Magalona na nabili ni Boss Toyo sa kanya sa halagang limandaang libo. Nang tanungin naman ni Boss Toyo ang kanyang asawa kung papayag ba ito sa walong milyon na offer ng customer, hindi naman ito pumayag at may pabirong pauwiin na umano ang customer. Sagot niya wala umanong katumbas na presyo ang polo shirt ni Francis Magalona. Dito ay kumpirmado naman na hindi pumayag sa offer sila Boss Toyo dahil plano pa nila na ilalagay nila ito sa kanilang future museum na gagawin ng kanilang mag-asawa. Samantala hindi umano biro ang offer na ito, dahil napakalaki umano ng walong milyon pesos. Kahit umano si Boss Toyo, ay hindi niya umanong naisip ang ibenta ang mga Francis Magalona collection, dahil hihintayin niya pa umano na mag-decide ang magiging anak niya pagdating ng araw. Matatanda ang kamakailan, inamin ng social media personality na si Boss Toyo, na sinubukan niyang mag-reach out sa asawa ni Francis Magalona na si Pia Magalona. Bago nito ilantad ang vlog, tampok ang nagpapakilalang dating karelasyon ng master rapper na si Abegail Rait. Sa kanyang panayam sa programang Julius and Tintin sa one P H, ibinahagi ng social media personality ang kwento kung paano lumapit sa kanyang show si Abigail. Chika ni Boss Toyo, nagulat siya sa naging kwento ni Abigail dahil akala niya ay isang mahalagang item lang ang dala nito.